Hello guys! Alam niyo ba kung paano i-verify ang email address sa pagkuha ng National Police Clearance para sa requirement ng security license? Kapag hindi po kasi verify ang email address, hindi po tayo makapag-proceed. Katulad ng mapapanood nyo sa video na ito, lalong-lalo na sa mga baguhan at hindi pa nakakaalam. Yan guys, nakikita nyo, ganyan ang itsura kapag hindi po verified ang email address natin. Punta lang po tayo sa Chrome, i-type ang verify-email.org. Pagkatapos, may makita po kayong marka dyan, sundan nyo lang yan. Piliin nyo dyan ang green dyan. Pindutin nyo lang po yan. May marka naman po yan. Pagkatapos, ilagay nyo po ang inyong email address dyan na ginamit nyo na. Hindi ko lang pinapakita sa inyo kasi confidential po yan. Kailangan po natin i-verified ang ating mga email address. Pindutin ang source. Hintayin lang po natin ang loading guys. Kapag mapuno na po yan, pag 100% na, okay na po yan. Yan, kapag may nakita po kayong unlock result, okay na po yan guys. Pwede na po tayo makapag-sign in sa National Police Clearance. Sana may natutunan kayo sa video na ito. Sa susunod ko na video, tuturuan ko naman kayo kung paano kumuha ng National Police Clearance online gamit lang ang ating mga cellphone.